Whether nagtatrabaho ka sa gobyerno, pribadong korporasyon, may sarili kang business, o whether O F W ka, kailangan mong magtira para sa sarili mo. Kailangan mong planuhin ang kinabukasan mo. I-assume natin na kailangan natin magtaguyod sa sarili natin. Hindi pa pwedeng matanda ka na, nagtatrabaho pa tayo. Pwede mong isipin na kaya ako nagnegosyo ng gym business para sa sarili ko. Walang masama na pagkatapos mong ibigay lahat sa, sa, sa pamilya mo, sa anak mo, ito, ito yung magandang itira mo sa sarili mo. Magtira ka ng gym business sa'yo. Bakal to, quality na bakal, quality na finish, powder coat. So definitely tatagal to. Ito yung mabubuhay sa'yo habang nasa retirement stage ka, at kung wala ka na, papamana mo to ngayon sa mga anak mo, ito naman ang bubuhay sa mga anak mo.